Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Sabon na naging iyats pa. Oh, no. Nabitawan pa nga.
No, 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 no.
Dinakot talaga. Ah, importante, hugasan niya naman. Good luck na lang sa susunod na gagamit. Ayos ah. <laughs> Alams na. Ganito pala resulta ng saging sa unggoy. Ba. <laughs> Talagang okay pala talaga ang saging, ano?
Yan! Diyan ka magaling! Diyan ka magaling!
Ba.
Inom! Inom!
Ako nabitawan.
Ding! Umiwas ka na sa kakainom! Alam mo namang
Nako, may kakaibang flavor na yan.
Baga mo! Ang pituka mo!
Nahulog yung pera.
Eh, nalaglag ang pera ni ate, oh.
Isang libo.
Miss, miss, miss.
Oh.
Nalaglag yung pera mo.
Talaga, binalik talaga.
Oh.
Ay, thank you ah. Buti yung nakita mo.
Oo, mag-iingat ka, te, ha?
Isang libo naging bente.
Nawawalan ka ng pera.
Oo, thank you ah. Pamasahe ko din to.
Okay.
Thank you ah.
Kala mo talaga yun, oh. <laughs> Paano manligaw? Simple lang. Dalhin mo siya sa lugar na di niya alam. Tapos iwanan mo. <laughs>
Alam mo, nababaitan ako sa'yo.
Sabi naman yun.
Ha? Paano mo nasabi? Paano ko nasabi? Kasi kahapon nakita kita, nagmamadali ka, tapos nakuha mo pang itawid yung matanda.
Ah.
Ah, yun ba?
Bait niya.
Oo, itinawid ko talaga yung matanda kahit hindi siya tatawid.
Ha?
Ah, ang bait mo nga.
Last tama.
Ah.
The price.
The price.
two thousand two twenty.
Price.
Hmm?
two thousand two, ha?
Price.
two thousand forty-two.
Price ba?
Yung fries pala, hindi price.
Price?
Lagot.
Eh?
Ha?
Eh? Eh? Wala, wala may price gihatag na, ma'am. Sabi?
Naiwan.
Alak ka. Ah, wala ganila gihatag ano ma'am?
Hindi na. Hindi naibigay. Nako.
Meron pala hindi nag-a-accept. G M L. Eh, nag-E M L.
Ah, nagpahinga muna. <laughs> Baka in season na.
Ano? Mo, ano?
Humabol pa.
Tayo, saan ka pupunta?
Eh, Nay, ako'y makikipag-inuman lang kala pare, ha?
Hmm.
Ah, ganun ba?
Oo.
Gusto ko sanang mag-movie marathon tayo eh.
Eh, okay.
Okay lang ba sa'yo?
No problem.
Oh.
Sige, upo ka muna dyan ha. Kukuha lang ako ng chips dyan ka lang ha.
<laughs> Kaya pala, kapangyarihan ng martilyo.
Mabilis lang yon ha.
Huh? Nami ani oy. Nami kay te. Bakong luto.
Ay, ako ba ang pante? Nag-iis yan pa. Bulawa, ani, uy! Ulit na bugig saging pa, di ba init?
Sumabit pa yung panty niya.
Ulit kayo, nag-gisa, mas mas ang pante.
Ah. Dahil lang sa saging. <laughs>
Gitna, be, gitna. Unang kagat.
Ate, nakatakod sa'yo lahat, ha?
Sa kanya nakasalalay kung bibili sila. Nag-iba na sila ng uniform. Kulay blue na. <laughs> Pati si Jollibee. Hoy, hoy yung pangalan niya. Nagpadagdag ka ng kanin. Yung binigay. Isang kilo. <laughs>
Bibi ko? Bibi ko, gising na ikaw.
Bibi ko.
Tanghali na. Nakahanda na ang pagkain mo, bibi ko.
Nandiyan na pala.
Right? Bibi.
May available po kayong pangahit ng bulbol?
Yun.
Nasugatan po kasi ako sa piso lang.
Ganon, magtanong. Mga Pinoy talaga, no? Puro kalokohan.
Mainit ba ulo mo? Okay, I got you. Huwag ka na mapikon. Eto na, sige na.
Ayun na.
Hahanginan na kita.
<laughs> Galing, ah.
Ayan, mainit pa ba ulo mo? I hope lumalamig na.
<laughs>
Uy, uy,
Ah, sana all. Oras na para putulin yung mga kuko mo. Ay, nako. Ah. Ba. Talagang sayaw na sayaw si Idol, ah. Ah.
Ako kaya, sige, tiktok, tiktok.
TikTok is life. <laughs> Ginagawa pa pala eh.
Kakakirikik. Kakakirikik. Hello. <laughs> Hello. Ano po yan? Ano po yan?
<laughs>
O- okay ka dyan, akyat ka na. Opo.
Oo na po, huwag ka magalit. Oo. Oo ka dyan, oo na po. Oo na po. Oo, huwag ka magalit. Oo.
Alam, trip ka usap si Joy Joy.
Oo. Pangalan ko, Joy Joy. Ito yung kapatid ko, si Bitang. Kubita. Ako kung Daily Cabasares.
Bitang.
Ano Wawang Wing?
Nanonood ka daw?
Hmm. Opo. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Kilala mo ako, anong pangalan mo?
Oh, ano? Kaya si chiki chiki baby shark. Baby shark.
May sampung libo ka daw.
Ano, oo. Gusto.
Ayoko na. Hindi ako makatulog. Ang lamig.
Oo, oh, tangina, bagong gising ka. Oh, shot mo lang.
Nagising ko lang.
Kagigising pala.
Ako na naman.
Hmm. May pasikreto eh. Alams na. <laughs> Huli ka.
Ah, day day. Pilang dulong pa Panay? Pontevedra, Cagbailan, twenty. Ay sige, masakay kami, day.
Naantok yan.
Sige, day, ma kami din.
Driver.
Dahil na pa diri lang kami masakay, day. Din ikaw madrive kag. Abi ko imo to.
Nakigyala pala.
Pero what if? What if ginamit ka lang naman niya pala talaga?
Ba? What if talaga?
Para yung part sa heart niya na hindi pa naghi-heal? Yung part sa heart niya na nag-iisa at nalulungkot?
What if umuwi ka na lang ate?
Para mapunan mo yun.
Doon ka na lang matulog sa bahay niyo.
Pero pagdating sa kasiyahan, sa happiness, wala ka naman sa plano eh.
Tuloy ang laban. <laughs>